Hello, magandang oras mga kabonsai. Dito na tayo naman sa bago po nating video. Ito po yung mga uh, aguho na ginawa po natin. Nagsimula po mga to mula sa cuttings. Yan, ganyan, bali reward. Na-rewire na naman po. At uh, pinagtitrim po natin, backlash wire. Yan po ang ginagawa ng isang bonsaista. Yan, nagtitrip po. Kinakamay lang po ang mga needles para maging pantay po ang uh, pagkaputol po. Ginagamitan po ng magkabilaang kamay po. Mga daliri sa magkabilang kamay, yan ang ginagamit pang putol sa mga needles. Ginagawa lang natin, pinapantay lang. Yan, pinapaikot, tinitingnan ng balanse. Bare, yan po ang ating ginagawa lagi sa aguho. Uh, pag may umuusli po ng mga needles na naman, puputulin na naman ulit, kinakamay na naman ulit, ganun lang. Pag kasi gunting ang ginagamit po, uh, nag-brown po ang dulo ng mga needles. Uh, pangit pong tingnan pagka ganon. Kaya mas maganda po, ayon sa mga masters po natin, dapat gamitin natin kamay. Mga daliri lang po. Ayan. Ayan po. Oh. You know, may nakahawak sa mga needles. Tapos uh, sa kabilang kamay, uh, daliri po, yan po ang ginagawang pang uh, hugot po. Uh, bali uh, hinuhugot po siya sa may mga, bali yan po ay may nagtugtungan kasi ang needles ng aguho. Ayan, uh, pinipigilan sa kabila, tapos sa kabila siya yung uh, nanghuhugot po. Uh, bali pinapaikot konti, tapos yun, paikot konti, tapos sinuhugot na. Ganun lang. Pag medyo makapal, ayan, talagang medyo nilalagyan mo ng konting pwersa naman. Ganun lang po, simple. Bali ganyan po ang ginagawa ko lagi. Mga ilang weeks lang po yan, eh, nagkakaroon na naman ng mga tubo. <clears throat> Kaya ganyan na ganyan talaga. Ayan.
Uh, bale lahat po ng mga yan ay galing po sa cuttings. Uh, meron din mga ginagawa ko po sa ngayon ay mga markot na po. Minamarkot na ko na o air layering para mas sure kasi pagka markot, mas sure at mas mabilis na mabuhay kaysa sa cuttings. Sa cuttings kasi minsan ay nagiging fifty fifty o seventy eighty, ganun ang ratio po ng mortality niya. Kasi minsan may mga namamatay din po sa cuttings. Pero pagka na-jackpot mo, marami po yung nabubuhay naman. Ganun lang. Kasi ang aking garden po ay sa tuktok lang po ng bahay o roof deck garden lang. Medyo, medyo may kaliitan ng space. Tapos walang gaanong, wala pong mga nakaharang na puno. Kaya direct sunlight po talaga sila. Kaya ang ginagawa ko sa mga cuttings ko, nilalagay ko lang sa mga silong ng uh, mga bonsai din na uh, binubuo ko po. Yan. Yan po yung isa kong ginawa. Bale, kinulot-kulot ko po yan. Cuttings din po siya. Tapos tinitema na naman. Uh, ako po ay mahilig kasi sa eksperimento. Kaya kung ano yung nakikita ko na medyo maganda, nasa-search ko po, eh, sinusubukan ko din po ang ganong estilo. Ganun ang ginagawa ko sa mga aguho ko. Uh, yan po. Trim na naman. Lagi pong ganyan, every two weeks ang kadalasan na nagtitrim ako. Kinakamay ko lang po. Pero kung minsan, yung mga medyo nagmamadali na, ang ginagamit ko na po ay gunting na. Ganun. Para kasi minsan gahol din tayo sa oras, kaya gunting din ang ginagamit natin. Pero kadalasan talaga kamay kasi mas maganda po tingnan talaga. Hindi po magba-brown yung dulo po ng needles. Yan po. Yan po lang. Tapos ko na pong i-trim yung dalawa na naman dyan. Ayan. Ayan. Ayan, pinapaikot-ikot. <laughs> Yan po, isa pong ano, markot po yan. Yan, mga yan. Mga markot ko na po mga yan. Bakit po liko-liko siya? Kaya po naging liko-liko kasi ang ginawa ko po nung ano, bago ko markot, yung mga sanga po ng casuarina o aguho ko, kinukulot ko na yan. Ginagamitan ko na po sila ng wire. Tapos, ayan, pagka medyo nagkahustong gulang na siya, pwede lang tanggalin. Tinatanggal na yung uh, wire. Tapos, susunod nun, imamarkot ko na. Ganun lang po. Yan, nagtitrim na naman po tayo dyan.
Kinakamay na naman ulit. Bale, aguho po yan na cascade. Um, bale yan po ay markot din po yan galing. Kaya ang kagandahan din po kasi sa markot, mas mabilis na na ano, mabuhay. Saka hundred percent na po yan talaga, nabubuhay talaga ang mga minamarkot na sanga. Basta wag lang po napabayaan sa dilig. Tapos kumpleto po sa abono. Ganyan, every two weeks po nag-abono po tayo. Gagamitan po natin ng triple fourteen o urea, salitan lang po yon. Uh, konti lang po yung ginalagay po natin. Yan. Yan po ay markot din po yan na isa. Uh, mga ganyan lang po ginagamit ko, mga uh, galon na pinaggalingan uh, ng isang mineral o mga soy, yan lang ho. Mga paso na ginagamit ko kasi ang gusto ko kasi mas mabilis silang lumaki, mas mabilis tumaba. Pagka shallow pot kasi, yan po ay, o yung mababaw na paso ang gagamitin mo, uh, saka mo na lang ililipat pagka buo na siya. Ayan. Pagka medyo buo na yung bonsai mo, konti na lang yung ano, hintayin mong sanga, nakuha mo na yung balance niya at harmony, pwede mo na po siyang ilipat sa uh, shallow pot o bonsai pot talaga. Kaya ganyan po ang uh, training ko talaga sa mga bonsai na aguho ko. Kahit ano pong bonsai dito sa akin, uh, materials, ginagamit ko talaga mga batya, mga plastic pa lang kasi mahirap din kasing magbuhat pagka ano, concrete pot na. Eh, saka ko na lang inililipat sa ano, sa mga concrete pagka semi buo na po sila, no? At uh, pwede na rin isabak, ganyan. Karamihan kasi sa akin ngayon mga alaga ay puro mga materials pa lang at binubuo pa lang po, kaya ganyan po. Um, ang ginagawa ko, yung ginagamit kong mga paso. Ayan, trinitrim na naman yan. Bale, yan po ay ilang salitan talaga. Pagka may lumalampas na naman ng mga needles, tinatanggal na naman, kinanamay, kinakamay na naman po para mas maganda pong tingnan. Saka dyan po natin makuha yung balanse niya. Pagka huwag nating hahayaan na may mga lalampas na mga needles o mga sanga o dahon. Yan, kaagad-agad po natin pinuputol mga yan. Yan po. Kinakamay lang talaga. Kaya ganyan po talaga ang trabaho ng isang bonsaista. Pag may mga tumubo sa mga uh, parteng kilikili ng mga sanga, mga singit-singit niya, tinatanggal din po kasi mga suckers po ang mga yon, magiging pangit na po yung sanga pagka napabayaan. Kasi pag na, may mga nahayaan na sanga, uh, yun na po ang magiging dominante at uh, masisira na po yung uh, style niya at saka balance and harmony niya. Pero minsan, pwede na rin po nating gagamitin na isang technique yun pagka may mga parte po na sanga na nahuhuli, dapat magbibigay po natin ng pinaka-antena antena niya o yung pangpalagwa, yung maghahatak ng mga nutrients para yung sanga na yon ay uh, magkakaroon po ng appropriate na uh, mga kinakailangan para mas magaling, mas madaling tataba yung sanga na yon at makukuha po yung balanse niya. Pagka naglagay po sa kasi tayo ng isang kahit isa lang na sanga o isang twig sa isang sanga na yon, yun ang maghahatak po sa mga nutrients kasi ang puno po ay apical domain ang tawag po ng mga masters po natin. Sa pataas po lahat yung mga nutrients. Sa ilalim, medyo nahi, nahihinaan sila kasi ang malalakas talaga sa bandang itaas. Kaya para makuha po natin yung balanse niya, naglalagay po tayo ng mga pangpaalagwa na sanga sa bandang ilalim o sa mga may nahuhuling mga sanga po. Ganun. At yan po ang isa po nating ipa-vlog sa mga susunod na videos po natin. Bale, dito po ay sa trimming muna po tayo. Uh, pagtitrim at saka caring lang po ng ano, isang aguho. Uh, maganda po ang aguho kasi lalo na pagka galing sa Aurora. Mga species po ng aguho ko na mga ito ay cuttings po mula Aurora po, Aguja de Lasag. Uh, meron po akong um, tatlo na nabili noon. Doon po ako kumuku- kumuha ng mga cuttings. Tapos yung mga iba na, nang napalaki ko na, nagkaroon na din ako ng uh, idea kung paano magmarkot.
Eh, hindi lang po tayo nag-stick sa isang technique sa pagpaparami. Pagka nakita po natin na mas mabilis at mas hindi ka mahirapan sa markot, hindi sa markot ka na lang. Kaya ganun ang ginawa ko. Uh, nag-concentrate na rin ako sa marketing kasi hundred percent nga po pag sa marketing ang ano, pagkabuhay ng isang material. Pagka minarkot mo yung sanga, ang ginagawa ko po, yung isang sanga po bago ko po puputulin o isa-setback, uh, linalagyan ko na po ng galaw. Uh, kinakalikot ko na. At uh, para bago ma, ano, maputol o mamarkot yun, ay mayroon na siyang style talaga na nakahanda na. Para pagka itin, naputol na, naitanim na, eh, maganda-ganda na rin tingnan. Ganun lang ho. Tapos ginagamitan ko na po ng ano, uh, medyo malalim na paso. Minsan yung mga maliliit pa lang, para pagka medyo lumakas na sila, saka ko ina-extensionan ng mas malaki na galon o paso, timba o batya, ganun. Ganun lang po. Yan. Medyo pagka medyo malaki-laki na rin, medyo matagal talaga ang pagtitrim. Kaya uh, dyan po natin uh, binabase yung pricing ng, ng bonsai. Pag ilang taon na po na inalagaan, uh, yan, tapos na po. Doon po nagbabase talaga. Yan. Uh, yan po ay natriman at uh, ang susunod na gagawin po dyan ay pagka medyo may time tayo, i-rewire ulit. I-wire yung mga twigs para mas ayos na yung mga twigs niya kasi uh, yan po ay kwan pa lang, mga uh, basic basic pa lang na ano, basic na wiring pa lang, hindi pa lang yung talagang todo na pagwa-wire sa mga uh, twigs niya. Yan. Uh-huh. Tinatanggal po yung mga tumubo sa mga ilalim, sa mga may sanga, sa mga singit-singit niya. Yan po, tinitingnan, binabawasan yung mga needles. Yan. Para mas maganda po siyang tignan at saka may kaayusan po. Pagka sinilip niyo po, talagang malinis na tingnan yung ano, uh, material po natin o yung bonsai po natin. Pagka tinatanggal po natin yung mga uh, suckers.
Ayan. Uh, yan po, isang bote ng soft drinks. Basehan lang po ng size. Ayan, ganyan po ang ginagamit ng mga <laughs> seller. At uh, basehan. Ganyan din po pagka may nagpapa, ano, nagpapatingin sa akin, pinapa-video, picture, pina, tinatabihan ko din ng uh, ganyan. Kung hindi tools, tulad niyan, knob cutter, hindi kaya nagtatabi po tayo ng bote ng soft drinks. Yan po ay isang ano din, markot na aguho. Eh, meron akong kwan ngayon, project na gusto ko yung maliit lang, uh, micro na aguho, kasi karamihan na ginagawa ay tugas, mga ano ba yun, Chinese holly. Yan, sinusubukan ko na rin po yung aguho na magiging micro. Yan po ay uh, kwan naman, shuhin na aguho. Yung pinaka-apex po ng isa kong aguho, yung mother plant ko, medyo mataas kaya minarkot ko din. Yan po ay hindi naman po kanyan cuttings, hindi naman po galing sa markot. Yan po ay seedling na nahunt. Tapos binigay sa akin na free, kinalikot ko, ginire ko, at naging ganyan ang kinahinatnan, kinalabasan, literati po na ano, aguho. Ayan. Mm-hmm. Tapos sa size niya, yan, malalim ang paso. At hindi pa gaano kompleto. Yan din po yung isa kong uh, forest. Yung banda yan po ay cuttings na aguho galing sa Abra. Kita nyo, mga needles niya medyo manipis, malalayo. Yan, malalayo po yung mga needles. Yan naman yung galing sa Dilasag Aurora. Kaya diyan makikita po natin yung comparison pagkagaling sa bundok o galing sa mga bulubundukin na lugar ay makapal po yung needles ng isang aguho. Pagkagaling po sa ilog, yung mga bagsak na casuarina, bagsak po yung tinatawag nila. Kasi yung mga needles ng mga galing ilog po ay bumabagsak. Uh, yun, kita nyo kanina, medyo manipis, hindi siya gaanong ano. Uh, yan po, ina-experiment ko kasi yan. Uh, yung Yang parte na yan po ay galing, uh, balik clamp po yan na casuarina. Ayan, ito naman po yung isa kong cutting dati. Kung papansin nyo po, mga nakakakilala siguro ito, ito po yung pinakauna-unang video ko na uh, blinag ko noon sa F B. Salamat po sa panonood.